So, good day guys! Magandang araw sa inyong lahat. So, for today's video guys, ay isi-share ko lang kasi kahit ako nagtataka ko bakit meron akong dumating na parcel galing sa Lazada. Ayan. Hindi ko alam kung Lazada ba to kasi ang walang nakalagay kung Lazada siya. Ang ano rito, J&T Express. Yan. So, wala akong binayaran dito. 00 ang nakalagay. Ayan oh. 00. COD siya pero 00. Wala naman ako natatandaan na meron akong binili na binayaran ko kasi unang-una walang laman yung GCash ko nitong mga nakaraang araw o linggo. So galing siya ng Kawit, Cavite. 1025 ME Tuklong Road, Barangay Tuklong, Kawit, Cavite. Yan. So nakapangalan siya sa akin, ako yung receiver. So wala naman akong natatandaan na may in-order ako na binayaran ko na sa GCash ko. So nagtataka ako, pero meron akong transaction sa aking Lazada platform regarding doon sa aking biniling e88 mini drone. So kasi yung mini e88 mini drone ko is so nung time na huli ko siyang ginamit, na pinalipad ko siya, nag-crash landing siya, pero hindi naman siya yung dahan-dahan siyang bumaba. So napunta siya doon sa kabilang school. So nung kunin ko yung drone, napansin ko hindi na umiikot yung isang propeller niya, yung sa unahan, gawing kanan. So yun nga, hindi na siya umiikot, napansin ko. Tapos nung itest ko siya ulit pa rin, tatlong propeller na lang ang umiikot. Bali yung isa hindi na siya umiikot. Sabi ko, ano nangyari? Tapos inamoy ko na amoy sunog yung part na yon, yung isang propeller, yung isang motor. So kinontak ko kaagad yung binilan ko, yung seller. So nung binili ko sa kanila yon, bali nagbayad ako ng electronic protection insurance. So nung kinontak ko yung seller, sabi nung seller, videohan ko na hindi siya umaandar.
Videohan ko na umaandar yung drone tapos yung isang propeller niya na hindi umiikot. Para daw ereklamo nila doon sa warehouse kung saan nila kinuha yung ano, yung drone. At magamit ko yung insurance ng electronic protection insurance, magamit ko. So, base sa transaction namin ng seller, may dumaang motor, maingay. So, bali sa transaction namin ng seller, sabi niya, titignan nila kung mapapalitan nila yung unit. Tapos after ng usapan namin, nag-chat siya sa akin na ang sabi niya, pwede nilang palitan yung unit at yung nasira sa akin na drone, hindi ko na kailangang ibalik sa kanila. So, baka ito yun. Hindi ko lang alam, hindi ako sure. Kasi wala talaga akong natatandang may in-order ako sa Lazada or Shopee or TikTok na binayaran ko ng GCash ko. Kasi wala laman yung GCash ko eh. Naubos na. So tara guys, bubuksan natin, unboxing natin, tignan natin kung ano yung laman nito. So ayan. So nabanggit ko na kanina kung saan siya galing, no, sa Cavite, Kawit Cavite, sa Tuklong. So samahan nyo guys, no, buksan natin. Hopefully yung drone niya nga to para makapagpalipad na ako uli. Pero wala pa namang update sa akin yung ano, yung seller sa Lazada kung pinalitan na ba nila. Pero ang sabi nila maghintay lang daw ako. So palagay ko guys, ito na nga yung drone. Ayan na. Oh. Ang saya ko naman na excited ako. Ayan. Thank you. Ito nga, drone nga to. Salamat sa ano bang pangalan ng seller? Homage. HOMMAGElifestyle yata yung pangalan ng seller. So, yun. Pinalitan niya talaga yung ano ko. Nagpapasalamat ako sa kanila. At magagamit ko na uli ang makapagpapalipad na ako uli ng drone. So, yun. Pinalitan nila. Wala akong binayaran. Yung lumang drone nasa akin pa rin. So, iba-vlog ko yun yung lumang drone at saka itong kapalit. Next video ko. Ipapakita ko sa inyo na nasa akin yung lumang drone. So, yun nga, nasira yung lumang drone. Nasunog yung isang propeller niya. So, salamat. Ayan, oh, bago na guys. At puti siya guys, ha. Puti. Puti, yan. Yun lang. May konting damage. Ayan, basag yung ano, okay lang yan. Control lang naman yan. Basag yung ano, yan. Walang problema dyan. Tapos ito yung bagong drone. Yan, ang galing.
Kaya lang parang kulang yung ano niya. Ay hindi, sakto pala. Kala ko kulang. Nandito pala sa kabila. <laughs> Excited ako guys ha. Ang galing oh. Ayun oh, gumagana guys oh. So titignan natin kung gagana siya guys ha. Ito pala, nandito pala yung ano, basag lang. Yan, basag. Yung sa may control, didikitan ko na lang yan. Ay, thank you, thank you. Sa ano, homage yata pa ang basa ron. Hindi ko alam basahin eh. Pero ang galing ha, ang galing. Pinalitan talaga nila. So naka-insured yung aking ano guys ha, naka-insured yung aking drone. Yan, may kasama rin itong yung guide, propeller guide para hindi siya bumangga-bangga. Tapos may ekstrang propeller blade. So may manual siya guys. Yan ang manual. Tapos dito ini-scan yung ano. Yan, i-scan mo yan para makontrol mo siya sa cellphone mo. So guys, ang galing guys ha. Thank you, thank you sa seller. Maraming salamat. Ang galing. Magagamit pala talaga yung ano, yung insurance na kinukuha mo. Yung binabayaran ko. Ang binayaran ko sa insurance guys is 40 pesos para sa delivery ng aking drone. Nagbayad ako ng 40 pesos. So yung drone, no need ko na raw isauli, sabi ni seller. Salamat sa seller. Yan, ipopromote kita sa aking ano, sa aking vlog. Yan, ipopromote kita. Sana maraming bumili sa'yo. Thank you, thank you sa bagong drone. Pero hindi ko pa na-testing kung lilipad siya. Wala akong battery kasi yung drone naiwan ko sa bahay. Nandito ako ngayon sa work. So yan guys, no. Yan, E88 Pro ang nakalagay rito. So salamat guys, salamat. Maraming salamat. Thank you, thank you. Yan. So salamat sa homage. Ayan, wala akong paglagyan ng kasiyahan ko guys. Pinalitan niya yung aking drone. Wala akong paglagyan ng kasiyahan ko. Maraming maraming salamat sa Homage Lifestyle. Alam ko Homage Lifestyle yung ano, pangalan ng ano eh. Pero hindi pa siya nag-update sa akin kasi bago ko binuksan to, sinilip ko yung Lazada ko, tinignan ko kung may update kasi nagtataka ako bakit meron akong parcel na wala naman akong in-order pero may parcel ako. Kaya may bago kong drone. Oh, yung nasira ko, pinalitan.
Ayun, dumating yung anak ko. May dala siyang pagkain galing sa bahay. <laughs> Sa sobrang excitement ko, ayan. Kung ano-ano sabi ko. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless. At naway pagpalain tayo lahat this new year, sa bagong taon. At lalong-lalo na doon sa seller. Maraming salamat. Homage Lifestyle yata pangalan nun. Hindi ko alam. Lalagay ko na lang sa description kung anong seller sa Lazada yon. So, thank you, thank you. Bye-bye.